Kahit linawin na lang natin sa ano, sixty K monthly. Yung sixty K na yun, sa apat na taon na yung anak nyo, wala kayo naipon, saan nyo dinadala? Ibig sabihin, lahat na uubos sa padala mo sa magulang mo? Ibig sabihin, ikaw sa luho mo rin? Aba, sinuswerte ata kayo. Yung anak nyo, pagdating dito, pinag-aawayan nyo rin kung sino mag-aalaga. Kami na nga halos pagod eh. Ikaw iinom. Ikaw may banding. Pag uwi, matutulog na lang kayo kadalasan. Ba, nag-aaway pa kayo.
M J, ba't bawas na naman yung pera natin? Saan mo na naman dinala?
Nagbigay ako kay nanay. Bakit?
Nagbigay ka na naman, hindi ka nagsabi sa akin.
Pag ako, kailangan magsabi. Pero pag ikaw, kahit anong gastusin mo, okay lang?
Yan tayo eh. Hira ka. Oh, nakakainis ka talagang babae ka.
Oh, ano naman nangyari sa inyo?
Si M J kasi ma, binawasan na naman yung pera namin.
Ano?
Hindi na naman nagsabi.
Asan yung babaeng yan?
Ayan, andyan.
Lumabas ka nga dyan, M J. Ano na naman to, ha? Bakit ito pinakailaman mo yung ipon yung dalawa?
Eh, Nay, ganun din naman po siya eh. Di naman po siya nagsasabi.
At saka ito pa, ha? Ito, ha? Tuwing mag-aaway kayo, alam mo nandito ako. Nilalaksan mo pa yung boses mo. Nananadya ka ba?
Uy, uy, ang ingay ng bunganga mo, rinig na rinig ka doon. Ano na nangyari? Ha?
Eh, ito kasing dalawang to. Nag-aaway na naman.
Ba naman kayo? Ba't ikaw ang maingay? Ha? Ipasok mo muna yung bata sa kwarto. Sige na, sige na. Ano ba naman? Ito na naman tayo. Awa ng Diyos naman talaga. Ano ba nangyayari? Magmula nung lumipat kayong dalawa dito.
Eh, ito kasing mga to, nagsisigawan na naman. Pati ako nagulat.
Ano na naman problema, Alfred?
Eh kasi pa, yung pera namin, ginalaw na naman eh.
Pera na naman. Kunyemas na pera yan. Akala mo naman kalalaki ng pera niyo. Magsiupo nga kayo rito. Upo kayo rito. Pinag-usapan na natin ito bago kayo lumipat dito. Yan ang pinaka-ayoko eh. Dadalhin nyo dito yung ugali nyo sa kabila eh. Ikaw, dito ka nga. Ano na naman yung ano? Problema nyo sa pera.
Eh pa, kasi ito eh. Bumabalik yung ugali. Nagdidesisyon ang di nagkasabi sa akin.
Ano, M J?
Eh pa, ganun din naman po siya. Eh, kaya hindi kami nakakaipon eh, kung ano-ano binibili niya.
Pa naman yung issue nyo? Di ba nag-usap na tayo? Kaya kayo umalis dun sa kanila. Kasi nga, ganun kayo dun, maingay. Ikaw, di ba, nag-usap din tayo. Sabi mo, nakukupalan ka dun sa mga magulang ni M J. Ngayon, kupal ka na rin sa kanya. Ha? M J, huwag kang magagalit ha. Pasensya ka na, magiging kupal din ako sa'yo ngayon ha. Ikaw, namimiyasa ka rin talaga. Ang lakas mong magmura.
Ganon din po si Alfred nung nandun po siya sa amin.
So, ganun nga nangyayari sa inyo. Hindi kayo titigil ng gantihan. Alam niyo ba yung pagmumura na yan? Napakasagwang pakinggan. Ha? Hindi ka naman siguro binuhay ng magulang mo sa ganung paraan. At lalong hindi namin to binuhay sa ganung paraan. Ha? Ang pinakabiling-bilinan ko, paglipat nyo rito, itigil nyo yung mga diskusyon nyo. Ang asikasuhin nyo nag-iisang anak nyo. Laging pera ang issue nyo. Ano ba mga plano nyo sa buhay?
Eh pa kasi nag-usap na kami. Kaya kami nag-iipon para makapagnegosyo, tsaka yung pangarap namin mag-travel.
Alam nyo, maganda yung pangarap nyo eh. Kaya lang tingin ko sa inyong dalawa, ang sumisira sa pangarap nyo, sa samahan nyo, inggit, negosyo, travel, mindset nyo. Eh, hindi nga kayo marunong mag-budget eh. Apat na taon na ang anak nyo, kaya hindi kayo nakakaipon. Sa sobrang taas ng pangarap nyo, sinisira na yung relasyon nyo. Kasi mahilig kayong tumingin sa ibang tao. Nag-travel yung katrabaho ko. May negosyo na yung pinsan ko. Nag-travel yung mga ka, ibang kakampanya namin. Kailangan ganun din tayo. Ngayon, pag hindi nyo natupad, ha? Pag hindi nyo natupad, nag-aaway kayo. Silipan kayo parehas. Pag nagbigay doon, silip ka. Pag nagbigay ka dito, silip siya. Mariosip kayo. Saan kayo dadalhin? Lumalaki yung anak nyo, wala kayo naiipon. Tapos travel. Ang titindi ng mindset nyo, travel.
Travel-travel pa kayong nalalaman. Eh, yung ginagamit nyo nga araw-araw, hindi nyo mabudget eh. Travel pa kayo, ha?
Magkano sinasahod mo sa buwan?
thirty-five K.
Ikaw, M J.
Almost same lang po pa.
Tingnan nyo. Alfred, M J. Kahit linawin na lang natin sa ano, sixty K monthly. Yung sixty K na yun, sa apat na taon na yung anak nyo, wala kayo naipon. Saan nyo dinadala? Ibig sabihin lahat na uubos sa padala mo sa magulang mo? Ibig sabihin, ikaw sa luho mo rin? Aba, sinuswerte ata kayo. Tapos mag-aaway kayo dito sa pamamahay ko, ipaparinig nyo sa amin dahil sa pera. Tapos travel? Negosyo?
Nilaruan nga ng anak nyo, hindi kayo makabili. Kami pa magbibili niyan eh.
Alfred, M J, siguro oras na para magsarili kayo. Ito, M J, huwag mo isipin na tinataboy kita. Ako, may nararamdaman na rin ako, pati nanay nyo. May isa pa kaming anak, M J. Naririndi ako sa inyo, ang toxic yung dalawa. Ang poporma nyo, pagpapasok kayo, ang babango nyo. Yung anak nyo, pagdating dito, pinag-aawayan nyo rin kung sino mag-aalaga. Kami na nga halos pagod eh.
Ikaw iinom. Ikaw may banding. Pag uwi, matutulog na lang kayo kadalasan. Ba, nag-aaway pa kayo. thirty-five thousand, thirty-five thousand. Ang linaw ng pera nyo. Hindi nyo ba alam na kaya kayo binigyan ng Diyos ng ganyan trabaho? Para buhayin nyo na maayos yung anak nyo. Panahon na para magsulo na kayo. Kalimutan niyo yung travel na yan, kalimutan niyo yung negosyo na yan hanggat hindi kayo marunong mag-budget. Yung seventy thousand na yan, ha? Ibawas mo yung upa, Alfred. Ha? Tubig, kuryente, internet nyo, pagkain. Malaki pa yung matitira sa isang buwan. O ganito na lang kasimple. Yung sahod mo, di na magagalaw. Yung kanya lang, may thirty-five K kayo monthly kahit umupa kayo, Alfred. Wala kayong pag-aawayan. Alam niyo kung bakit ganyan kayo? Kasi may nasasandalan kayo eh. Pag nag-away kayo doon kila M J, sandal kayo dito. Pag nag-away kayo dito, sandal kayo doon. Ha? Naturingan kayong gaganda ng trabaho nyo. Binigyan kayo ng biyaya ng Diyos para sa anak nyo. Kayo mismo dalawa, tamad kayo mag-alaga sa anak nyo. Nag-anak pa kayo.
Pa, pasensya na. Pag-usapan na lang namin ulit na M J ito.
Ano, Alfred? Pag-usapan? Maglilimang taon na yung anak niyo. Hanggang ngayon, pag-uusapan niyo pa rin? Ay, Diyos ko naman kayo mga bata kayo.
Tama na, Alfred. Bukas na bukas din, sasamahan kita maghanap na maupahan nyo. Again, M J, pasensya ka na. Kumuha rin kayo na mag-aalaga ng anak nyo. Panahon na, Alfred, para tumayo ka sa sarili mong paa. Kung inaakala mo na nakakatulong masyado dito yung binibigay nyo, pwes hindi. Ang laki nyong perwisyo sa amin. seventy thousand pala sinasahod nyo. Ako wala pang twenty monthly. Malusog ang nanay at kapatid mo. Kayo seventy thousand? Nagsisilipan kayo. Negosyo? Travel? Ngayon, kung hindi ka pa rin makikinig, kayong dalawa, ha? Maghiwalay kayo na maaga. Para maaga ka makakuha, maaga ka rin makakuha, at maaga kayo makarecover. Tignan natin kung magtsatsaga yung mga bagong karelasyon nyo sa anak nyo nag-iisa.